Hello, what's up, what's up guys? Uh, nandito tayo ngayon pala uh, sa bayan ng San Jose, kita-kita. Uh, dito tayo ngayon, napakagandang bulubundukin, napakaganda ng daan. Uh, welcome to my YouTube channel, at kung bago ka pa lang, ay huwag mong kakalimutan palaging mag-like and subscribe po palagi. Nandiyan po sa baba sa notification bell. Uh, nandiyan po palagi yung aking uh, YouTube channel. Paki-like na lang po, subscribe. Shoutout nga po pala sa mga ating mga magsasaka, sa ating mga kabarangay, kabayan. Shoutout po sa inyo. Shoutout po uh, sa mga uh, ano natin dyan, mga sana tumaas na po ang halaga ng sibuyas. Ngayon, dito po sa bayan ng San Jose, eh, napakaganda po ng mga sibuyas. Nakita niyo po sila, nakita niyo po paano pag-process niyan ng mga sibuyas po. At uh, talaga naman nakitang halos pinaghihirapan po ang pagsisibuyas ngayong panahon na ito. Sana magkaroon lang po tayo ng tumaas ng value ng sibuyas ngayon. Uh, by the way po, uh, dito po pala tayo ngayon sa Kita-Kita San Jose. Uh, at ngayon po, uh, mag-ano tayo, uh, meron tayong isang market na client. Uh, may client po na uh, subukan natin alokin kung baka sakaling uh, mag-avail po ng loan. Uh, ito po, uh, dito lang po yan. Nakita niyo po ang daan, napakaganda. Bulubundukin, nakita niyo mga views. Talaga naman masasabi niyo na napakaganda ng lugar na ito. Dito po tayo ngayon sa medyo sa daan to, pabundok na. Mamaya akyat tayo ng bundok. Ha. Yan. Shout out nga pala dyan sa mga subscribers natin. Shout out sa iyo, sir. Tay, shout out po. Ah, uh, dito nyo naman ang dito. Napakaganda ng daan. Ah, sige guys, uh, see you on my YouTube channel at mamaya i-upload ko ulit po. Kumusta pag-vlog ko. Salamat.